Have a great, great day everyone, mga idol. Ito na naman po tayo. Aha. Ito, salamat po sa inyong panonood sa mga video na aking i-upload. At ito naman po mga idol, mga kaibigan, ang aking video ngayon, tanghali. Ito na naman po ang aking pagkain na inihanda ni Mrs. para sa aking tanghalian ay ang pinaksiw. Ito, pinaksiw mga idol. At paborito ko yan. At ito, yung sinabawang buto ng sitaw, yung tinatawag na buto ng sitaw na sinabawan. Ito, sarap to, paborito ng mga kan. Sabi ng iba, nakakarayuma daw, pero paborito ko to, may halong manok. Ayan o, mga kaibigan, o, may sabaw-sabaw. At ito ngayon ang ating gagawin ay titikman na natin, hindi na natin papatagalin. At ako'y natatakam na at medyo nagugutom na sa pagkain inihanda ni Mrs. ngayong tanghalian, ulam ng isang ordinaryong dukha. Ito mga kaibigan. Ano kayang unahin ko? Di ko alam, yung paksiw ito na lang siguro may sabaw. Tikman ko nga yung sabaw na ito. Baka ako naman, malinamnam. Masarap talaga yung linamnam. Tamang-tamang timpla. Mayroong halong magic sarap. Masarap talaga. Sabaw pa lang. Ulam na ulam na. Ha? Ito. Kain na tayo mga guys. Ito. Kain na tayo mga guys. At ito lang talaga yung tawag doon, ang nakayanan ni Mrs. na kanyang inihanda sa aking tanghalian. At nagpapasalamat ako kay Mrs. dahil kahit na naghihirap ang aming buhay, ay talaga pa rin nagagawa niya pa rin ng paraan na ilutuan ako ng aking matatanghalian na ito. May isda, mayroong sinabawan na buto ng sitaw, at dito naman ay napakasarap. Kahit na simpleng ulam lang mga idol, napakasarap. Tikman na natin. Sabaw pa lang mga idol, talagang na, solved na sa akin. Sabaw pa lang, ulam na ulam na. At siyempre, hindi papatagal, tikman din na rin itong pinaksiw na isda. Yan o mga idol, oh. Pinaksiw na isda. Tikman natin kung talagang may lasa siyang maasim. Kasi pinaksiw eh. Tignan natin kung talagang pinaksiw ba ito. Malinamnam. Lasang isda talaga. Talaga namang ulam ng ordinaryong dukha ay talagang masustansya.
Ulam ng ordinaryo kong dukha. Isda pa lang, ulam na. Higop ng sabaw. Yon, sabaw pa lang. Napakasarap. Napakasarap ang sabaw ng sitaw na buto. Hindi na natin tatantanan. Ubusin natin. Ubusin na natin, hindi natin tatantanan. Talagang hihirit pa ako ng kanin mamaya. Isda na ito. Ubusin natin yung isda. Ayan, napakasarap mga idol. Napakasarap ang niluto ni Misis. Siyempre, tikman din natin ang saging. Ito yung tinatawag na saging, idol, yung tinatawag na hindi mawawala. Pang ano to, potassium mga idol, potassium, para yung ating mga buto-buto ay lumakas. Saging pa lang, ulam na. Sarap. Tapos na ang tanghalian. Tapos na ang ulam. Ayan guys, oh. Marami pa, oh. Mamaya, kakainin ko pa yung mamaya. Pero hanggang dito lang lamang ang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ipatuloy niyo akong panonoodin sa mga ini-upload ko mga video. Maraming maraming salamat sa inyo lahat mga idol, mga kaibigan, Luzon, Visayas, Mindanao at galing po sa buong mundo. Thank you, thank you very much sa inyong panonood.